May kakaibang pakulo ang ilang driver sa mga ayaw magpaawat sa paglalaro ng Pokemon Go. Dito talagang on the go kayo. Silipin natin yan sa pag-aksyon ni Renz Ongkiko.
Sa dami ng nanghuhumaling sa paglalaro ng Pokemon Go, ang ilang wais nais itong pagkakitaan.
61 na Pokemon na. Tapos, ang lahat na nahuli ko, pwede ako magpa-evolve ng isang Pokemon.
Tulad na lang ng 25 anyos na Grab car driver at self-confessed Pokemon fanatic na si Timothy Garcia.
Tapos pwede. Pinakamalakas ng Pokemon sila lang.
Ang sasakyang ginagamit niya sa negosyo, inaalok niya rin sa sino mang gustong mag-Pokemon hunting sa Metro Manila. Sa halagang 400 pesos, ipagmamaneho niya ng 2 hanggang 4 na oras ang mga gustong maghunting. Sagot na rin niya ang wifi at charging ng cellphone.
Nag-start yan ng, yun nga, paghatid-hatid sundo ko sa Makati. Marami ko nakikita naglalaro. Then, at the same time, sa news, nakita ko, uso na nga yung nag-hit natin na laro na Pokemon Go sa app, so sa phones. So, nag-decide ako na, yun nga, kaysa maglaro sila, at the same time, kung saan nila gustong pumunta, pwede kong i-offer sa kanila. That's why nag-offer ako ng service na, yun nga, sa sasakyan. So, ibig sabihin, sa first build, medyo kakabahan ka pa niya kasi pwede pa siya lumabas.
Kabisado rin daw ni Timothy ang mga lugar na magandang puntahan para maghunting. At para naman talaga masubukan natin yung Pokemon hunting skills nito ni Timothy, nagpasama ako sa kanya paikot dito sa Mandaluyong para maghanap ng Pokemon. Yan. Binigyan pa kami ng tips ni Timothy.
Antay mo lang saglit gumalaw siya. Pag gumalaw siya, that's the right time para mag-throw ka ng ball. Kung mataas naman na yung CP ng Pokemon na hinuhuli mo, tas medyo low level ka pa, meron tayong tinatawag dyan na raspberry na binabato. Yun yung pang-pa-attract sa Pokemon, so mas madali mo silang mahuhuli. Hindi
Payo naman ni Timothy sa mga nais karirin ang Pokemon Go, ipaubaya na ang pagmamaneho sa kanya para iwas disgrasya sa daan.
dito, paikot-ikot natin.
Una na nagbabala ang MMDA na huhulihin ang mga motorista na maglalaro nito habang nagmamaneho.
So, idadaan din kita doon para makita mo siya na mag-instinct na tinatawag Instinct Gym. Kasi meron tayong Instinct, Mystic, and Valor.
Umaaksyon Renz Ongkiko, News 5.
Sila yung tatlong gym.